Hindi po kalayuan sa Friary kung saan ako kasalukuyang nakadestino ay matatagpuan ang Dapitan Arcade. Simula po nang sumapit ang Ber months ay hindi na magkamayaw ang dating ng mga tao sa lugar na ito upang bumili ng Christmas decorations. Kapansin-pansin din po sa lugar na ito, lalo na sa panahon ngayon, ang liwanag ng mga nagagandahang mga parol at iba't ibang kulay ng mga Christmas lights na tila nagsasabi sa atin na ilang araw na lang ay Pasko na nga. Isa sa pinakatampok na dekorasyon na makikita dito ay ang Belen na may iba't ibang estilo, anyo at hugis na naglalarawan ng isang mahalagang tagpo. Walang iba kung hindi ang dakilang kapanganakan ni Jesus. Marahil marami pa rin sa ating mga Katolikong Pinoy ang hindi nakakaalam kung saan nagmula ang tradisyon ng paglalagay ng Belen tuwing sasapit ang Pasko. At kung ano ba ang malalim na kahulugan na nakapaloob rito na siya po nating tatalakayin ngayon sa ating topic na pinamagatang Gracious Creche, the Manger of Jesus in the Eyes of Saint Francis. Sa banal na kasulatan ay matatagpuan natin ang kasaysayan ng kapanganakan ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Mateo at San Lucas. Ito ang naging basihan ng ating pananampalatayang Kristiyano tungkol sa mga naging kaganapan noong unang Pasko na isinasalarawan ng creche o kilala natin sa tawag na Belen. Simula pa noong first century, naging kaugalian na ng mga sinaunang Kristiyano ang magbigay galang sa itinuturing nilang eksaktong lugar kung saan ipinanganak si Jesus sa Bethlehem. At sa paglipas ng mga panahon ay lumawig pa ang pagbibigay pagpapahalaga sa kapanganakan ni Jesus. At noong Middle Ages ay nagsimulang maging tanyag ang pagsasadula nito sa mga entablado at opera sa gawing Europa. Subalit, ang debosyong mayroon tayo ngayon na paglalagay ng Belen o creche ay sinasabing nagsimula kay San Francisco ng Assisi nang pahintulutan siya ni Pope Honorius the Third na isagawa ito sa kauna-unahang pagkakataon sa munting bayan ng Greccio na isang lugar malapit sa Assisi noong gabi ng December twenty-four, twelve twenty-three. Unang nakarating si Francisco sa Greccio noong taong twelve seventeen kung saan masigasig siyang nangaral sa mga taga roon na naging dahilan ng pagbabalik loob ng maraming tao sa Diyos. Sinasabi rin po na dahil sa labis na pagkaabala ng mga tao sa kanilang mga hanap buhay at kanya-kanyang gawain, kung kaya tila baga nawala ng puwang sa kanilang puso ang debosyon sa Niño Jesus.
At ang pagsasagawa ni Francisco ng creche sa Greccio ang siyang naging daan upang muli niyang mapag-alab ang puso at diwa ng mga tao sa pagmamahal sa sanggol na si Jesus. Si Tomas ng Celano na itinuturing na unang nagtala ng buhay ni San Francisco ay may naisulat na kasaysayan ukol dito. Tatlong taon bago pumanaw si San Francisco, nang hilingin niya ang tulong ng kanyang mabuting kaibigan na si Giovanni Velita sa kanyang pagnanais na ipagdiwang ang Pasko sa Greccio. Nais ni Francisco na bigyang buhay ang tagpo ng kapanganakan ni Jesus, tulad ng nangyari noong unang Pasko. Ayon sa teksto sa wikang Ingles, "For I want to enact the memory of the infant who was born at Bethlehem and how he was deprived of the comforts babies enjoy, how he was bedded in the manger on a hay between an ass and an ox." At buong sigasig namang inihanda ni Giovanni ang kakailanganin sa pagdiriwang na yaon, ayon sa kahilingan ni Francisco. Matapos ang dalawang linggo ng paghahanda ay sumapit na nga ang gabing pinakahihintay. Daladala ang mga sulo na tila mga bituin sa kadiliman ng gabi ay nagdatingan ng mga tagasunod at kapatid ni Francisco mula sa iba't ibang dako. Nagsidatingan din ang mga mamamayan ng Greccio upang saksihan ang natatanging pagdiriwang. Sa isang maliit na kuweba ay nakahanda na ang dayami, baka at asno, at iba pang mga bagay ayon sa nais ni Francisco. At ang Greccio ay naging bagong Bethlehem. Sa pagdiriwang ng banal na misa bilang isang diakono, buong pitagan namang inawit ni Francisco ang Ebanghelyo ukol sa kapanganakan ni Jesus. At sa kanyang homiliya ay kanyang binigyang diin ang lubos na pagpapakababa ng anak ng Diyos noong gabi ng kanyang pagsilang sa Bethlehem. Siya na hari ng mga hari. Napuno ng masigla at masayang pag-awit ang katahimikan ng gabi, na kung saan hindi lamang tao, ngunit maging ang mga hayop, bundok at kagubatan ay nagdiwang sa kapanganakan ni Jesus. Maraming mga himala ang naitalang naganap nung gabing iyon. May ilang nakasaksi sa pagpapakita ng sanggol na si Jesus na nakihimlay sa sabsaban habang ginaganap ang konsekrasyon na buong galang namang niyakap ni Francisco sa kanyang mga bisig. May mga taong nakapag-uwi ng dayami mula sa sabsaban na nagsasabing nakatanggap ng mahimalang kagalingan mula sa kanilang mga karamdaman.
Ang ginawang ito ni Francisco sa Greccio ay bunga ng kanyang marubdob na debosyon at pagninilay sa pagsilang ng Mesiyas, na siyang pagpapahayag ng dakilang katapatan at pag-ibig ng Diyos sa atin. Ninais niya itong gawin upang mula sa kanyang pagninilay ay pisikal na masaksihan ng lahat ang misteryong ito ng pagkakatawang tao ng Anak ng Diyos, into which the incarnation of Jesus Christ is God's love made visible. Sa mga mata ni Francisco, itinuturing niyang kapistahan ng lahat ng kapistahan ang kapanganakan ni Jesus, na kung saan ang Diyos ay naging munting sanggol na nakihimlay sa dibdib ng kanyang ina. Sa pagkakatawang taong ito ng Anak ng Diyos, ay hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at niyakap niya ang karukhaan ng pagiging tao. At hindi lamang basta karukhaan, kung hindi lubos na karukhaan na isinasalarawan ng isang madilim at maruming sabsaban kung saan siya isinilang. At sa karukhaang ito, unang ipinahayag ng manunubos ang kanyang presensya sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang pagyakap ni Francisco sa karukhaan ay kanyang pagtulad sa pagyakap ng sanggol na si Jesus sa karukhaan noong siya'y isilang sa sabsaban, hanggang sa Jesus ay mag-alay ng kanyang buong sarili sa krus. It is what we call the humility of the Incarnation and the charity of the Passion. In the eyes of Francis, the creche is a tremendous affirmation of God's love for us all. Pagmamahal na handang magpakababa at ibigay ang lahat, alang-alang sa minamahal. Ang Diyos ay hindi lamang nagpakababa noong unang Pasko upang abutin ang sangkatauhan mula sa pagkakasala. Bagkus patuloy pa rin siyang nagpapakababa hanggang sa ngayon sa anyo ng tinapay at alak sa banal na sakramento ng Eukaristiya, upang patuloy siyang humimlay at manahan sa ating mga puso. In one of Saint Francis's admonition, he said, "Why do you not recognize the truth and believe in the Son of God? See, daily he humbles himself as when he came from the royal throne in the womb of the Virgin." At dahil po sa katotohanan ito, si San Francisco ay punong-puno ng nag-uumapaw na pagmamahal ng Diyos, na kung saan siya mismo ay naging daluyan ng pagmamahal na ito sa lahat ng sitwasyon at mga taong nakapaligid sa kanya at sa buong sangnilikha.
Hinihimok din po tayo ni San Francisco na tulad ni Maria na naglihi at nagluwal sa salita ng Diyos na nagkatawang tao, ang puso din nawa ng bawat isa sa atin ay maging sinapupunan ng salita ng Diyos na kung saan ay muli nating isisilang si Jesus sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng kanyang mga halimbawa at pangaral. Hindi lamang nagtagumpay si San Francisco sa kanyang layunin na mapanumbalik ang debosyon ng mga taga-Greccio sa sanggol na si Jesus. Bagkus, ang layunan niyang ito ay nagpapatuloy pa ring buhay hanggang sa ngayon tuwing makakakita tayo at maglalagay tayo ng Belen. The Christmas creche, which Saint Francis started in Greccio, is such a sweet and wonderful sight to behold. But the sight which we enjoy to see is something that should lead us also to the cross. At sa pagkakataon pong ito, mga kapatid, ay inaanyayahan ko po kayo na inyong pong muling buksan ang inyong puso at isipan habang pinagninilayan po natin ang music video na ito.
A little child, a shining star, a stable rude, the door ajar. Yet in that place so crude, forlorn, the hope of all the world was born.
Start at the manger on a cold winter night. Look for the star in the sky, then follow its light. It leads to a Savior for a world that is lost. Start at the manger, then go to the cross. Start at the manger, at the child in the hay, the gift of our Father in heaven, the price he would pay to save all his children, no matter the cost. Start at the manger, then go to the cross. Imagine that you own the wealth of the world, all of its silver and gold. What good will it do when Arrives and your heart is empty and cold, start at the manger where redemption began. When Jesus stepped down from his throne to die as a man, all of our riches, we will count them as loss if we start at the manger, then go to the cross. Imagine that you own the wealth of the world, all of its silver and gold. What good will it do when tomorrow arrives and your heart is empty and cold? Start at the manger on a cold winter night. Look for the star in the sky, then follow its light. It leads to a Savior for a world that is lost. Start at the manger, then go to the cross. Start at the manger.
It isn't enough to come to Bethlehem to see the baby king. Though Bethlehem is where hope entered the world, eternal life is found at Calvary. The baby born in the manger went on to the cross, where the sinless Son of God paid the ransom for our sin. His resurrection broke the power of sin and death for all who will receive his gift of redemption. Do you want this resurrection life?
Start at the manger, then go to the cross.
Ang atin pong kasalukuyang Santo Papa, Pope Francis, sa kanyang apostolic letter na pinamagatang Admirabile Signum, ay nagpahayag ng paanyaya na ipagpatuloy ang mahalagang tradisyong ito ng Christmas Creche o Belen. He said, and I quote, "I wish to encourage the beautiful family tradition of preparing the nativity scene in the days before Christmas, and also the custom of setting it up in the workplace, in schools, hospitals, prisons, and town squares. As children, we learn from our parents and grandparents to carry out this joyful tradition, which encapsulates a wealth of popular piety. It is my hope that this custom will never be lost, and that wherever it has fallen into disuse, it can be rediscovered and revived." Nawa po ay maipagpatuloy natin ang tradisyong ito sa bawat tahanan, lalo pat sa panahong ito ng pandemya ay hindi tayo magkakaroon ng pahalik sa Niño Jesus, tulad ng ating nakagawian tuwing sasapit ang Pasko bilang pagsunod sa alituntunin ng I A T F. Ayon po sa kasaysayan noong twelve twenty-three, ang Holy Land ay nasa ilalim pa rin ng pananakop ng mga Muslim. At dahil po dito ang mga Kristiyano ay hindi makapagdiwang ng Pasko sa mismong lugar kung saan ipinanganak si Jesus. Ang tagpong pinangunahan ni San Francisco sa Greccio ay isang magandang pamamaraan upang dalhin ang Bethlehem sa mga tao, na ang tanging layunin ay mabigyang parangal ang sanggol na si Jesus. Ang panahon pong ito ng pandemya ay tila baga nagdadala rin sa atin sa magkahalintulad na sitwasyon na hindi natin magawa ang normal na nakagawian natin tuwing sasapit ang Pasko. Ngunit maaari pa rin po nating gawin ang pagpaparangal sa imahe ng sanggol na si Jesus sa ating mga tahanan, sa ating kanya-kanyang mga Belen. Ito po ay magandang pagkakataon upang ang bawat pamilyang Pilipino ay sama-samang makapagnilay at makapagdiwang sa tunay na diwa ng Pasko. Bukod sa paglalagay ng mga Christmas decorations at Belen sa ating mga tahanan, ay mahalaga rin po nating pagtuunan ng pansin ang ating espiritual na paghahanda by providing a special place for Jesus in our hearts, where He can born anew in our lives. At upang madali po nating matandaan ay ginamit ko po ang acronym na C R I B. C R I B.
Let our hearts become a crib for Christ this Christmas sa pagsasagawa ng mga sumusunod. Letter C stands for confession, to ask God's forgiveness and do penance for our sins. Kailan po kaya tayo huling nangumpisal? Maybe it's about time for you to encounter God's mercy and love once again through the sacrament of reconciliation. Letter R stands for reconciling with our neighbors. To reconcile and reconnect with our broken relationships. Who are the persons in your life whom you are disconnected because of anger, conflict, and indifference? This Advent season is the perfect time for you to forgive and get reconnected with them. Letter I stands for incarnate God's love. How can you incarnate God's love in your family, your workplace, and your neighborhood? Maybe you can also find opportunities where you can reach out to the poor and the needy, which could already be within your reach, or you are capable of extending your help. And letter B, begin anew. And if you do all this, to confess, to reconcile with your neighbors, to incarnate God's love, you are giving yourself a fresh start with a renewed faith and commitment to Christ and His Church, into which you are about to begin anew. May this short input about the Grecio's Creche, the manger of Jesus in the eyes of Saint Francis, gave you some valuable insights and guide you further in your Advent journey towards a meaningful and blessed Christmas. I am Brother Mike, now signing off. Peace and all good.
As little children, we would dream of Christmas morn and all the gifts and toys we knew we find. But we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We are the reason that he gave his life. We are the reason that he suffered and died. To a world that was lost, he gave all he could give to show us the reason to live.
As the years went by, we learned more about gifts, the giving of ourselves, and what it means. On a dark and cloudy day, a man hung crying in the rain because of love, because of love. We are the reason that he gave his life. We are the reason that he suffered and died. To a world that was lost, he gave all he could give to show us the reason to live. I finally found a reason for living. It's in giving every part of my heart to Him. Everything that I do, every word that I say, it will be giving my all just for Him, for Him. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To the world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live.
He is the reason to live.
I hope kahit paano ay nakatulong po sa inyo ang talk na inyong natunghayan. And uh, before I end this vlog, I would like to invite everyone to come feel the season with Lourdesians. Watch Looptide, the Lourdes School of Mandaluyong Christmas concert for a cause. And if you can, pitch in whatever you can to help them bring the joy of God born among us to the less fortunate. No charity is ever too little. Don't let the pandemic stop you from being a blessing to others. Magkita-kita po tayong muli mga kapatid at sama-sama tayong maglakbay dito sa Biyahe ni Bro!